Narito ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Ilang dormer sa isang unibersidad sa Tacloban nagpageant roleplay sa loob ng evacuation center sa gitna ng bagyong Pepito. Ina na ibinida kung paano siya pangaralan ng five-year-old na anak, umani ng samot-saring emosyon. Huling sculpture ni Doctor Jose Rizal kabilang sa isang auction sa Makati City. Larawan ng penguin na kulay dilaw ang balahibo, viral online. Isang college student sa Amerika nabahala sa isinagot sa kanya ng isang A I chatbot. TikToker Archie Larga nakasabay sa flight C C L ng twenty-one netizens napa sana all. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen Oyong at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, sa gitna ng hagupit ng nagdaang bagyong Pepito, hindi talaga natin maiaalis sa mga Pilipino ang gumawa ng paraan para mag-iwan pa rin ng ngiti sa labi ng bawat isa. Gaya na lang ng mga dormer na ito mula sa University of the Philippines, Tacloban, na nag-ala beauty queen sa pagrampa, suot ang mga tuwalya at kumot na ginawang D I Y gowns. Ang evacuation center tuloy naging venue para sa Miss Evacuees twenty twenty-four. Ang mga detalye sa trending report ni Millie Borja.
Bagyo ka lang, Pilipino kami. Yan na lamang ang iniwang komento ng ilang netizens sa viral video na ito. Tampok ang mala beauty pageant na ganap sa isang evacuation center sa Tacloban noong kasagsagan ng Bagyong Pepito. Ang mga rumarampang animoy beauty queens sa video, mga dormer mula sa University of the Philippines Tacloban na pansamantalang tumutuloy sa library building ng kanilang eskwelahan dahil sa hagupit ng bagyo.
Bumida ang creativeness at pagiging fashionista ng mga ito. Suot ang kanya-kanyang do-it-yourself gowns mula sa mga kumot, tuwalya at malong. Kaya naman ang evacuation center, nagmistulan tuloy venue para sa Miss Evacuist twenty twenty-four. Ang gitnang bahagi ng hall, instant runway sa pagrampa ng mga kandidata. Aliw naman ang hatid ng TikTok video sa mga netizen. Hirit ng isang ito, wala talagang makakatalo sa Pinoy Core, lalo na kapag may bagyo. Ang ilan nagbiro pa na preliminary pa lang ito at sa susunod na bagyo na raw ang grand finals. Ang isang ito naman, sinabing bagamat may korupsyon sa bansa at nahihirapan ang mga Pilipino, hindi pa rin talaga maitatanggi ang angkin nitong tibay at tapang na handang ipamalas sa gitna ng unos. Ang video, umabot na sa three point five million views sa TikTok at higit four hundred thousand hearts. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, wala nang nanaisin pa ang isang ina kundi makita ang kanyang anak na lumaking may magandang pananaw sa buhay at kayang pangasiwaan ang kanyang emosyon. Ang mga bagay na ito karaniwang natututunan ng mga bata sa kanilang paglaki. Ngunit ibahin ninyo ang batang ito na sa edad na limang taon ay tila develop na ang frontal lobe kung pangaralan at i-comfort ang kanyang mommy. Ang kwento ni Baby Callie, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Mas dama pa umano ng ina na ito na siya ang musmos kumpara sa anak na limang taon ng edad. Ang bata kasi, batay sa kwento ni Mommy Julie, ay mas mature pa sa kanya kung minsan. Makikita ito sa pag-uusap nila ng anak na ibinahagi niya sa kanyang social media. Ayon sa post, nagalit si Mommy Julie at medyo tumaas ang boses nito. Ngunit, heto naman si Baby Kali na tiniyak sa ina na ang mga emosyon katulad ng galit ay normal at nasa proseso ani ang ina na inaaral pa lamang nitong pangasiwaan ang emosyon nito. Gayunpaman, litaw pa rin naman ang pagkamusmos nito sa payong iniwan sa ina na kapag nakakaramdam ng galit ay yumakap lamang ito ng unan upang ito ay kumalma. Umani naman ang post na ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen. Ang iba, humanga sa emotional intelligence ng bata. Anila mas develop pa raw ang frontal lobe nito kumpara sa karamihan. Habang ang iba, tila hindi makapaniwala na ang mga pahayag na nasa post ay mismong lumabas sa bibig ng bata. Marami ang nagsasabi na produkto lamang ito ng malikhaing imahinasyon ng ina. Gayunpaman, kung ito man ay tunay na nabigkas ng bata o hindi, marami ang nagpatotoo na si Baby Kali ay talagang lumaking sensitibo sa kanyang paligid at mahusay na naipapabatid ang kanyang mga saloobin. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next sa trending story, Heroes Art for Sale. Bibida sa isang auction sa Makati City ang huling sculpture ng ating national hero na si Doctor Jose Rizal. At extra special ang naturang artwork dahil ang inspirasyon nito ang kanyang kasintahang si Josephine Bracken. Kaya naman pinangalanan ito bilang Josephine Sleeping. Kung magkano ang artwork na yan, alamin sa report na ito.
Masisilayan sa isang auction ng Leon Gallery sa Makati City ang huling obra ng pambansang bayani na si Jose Rizal, featuring one of his lovers na si Josephine Bracken. Pinangalanan ng naturang sculpture na si Josephine Sleeping kung saan tila siya ay mahimbing na natutulog. Pagmamayari ni Jaime Ponce de Leon ang auction na may pamagat na Kingly Treasures Auction twenty twenty-four na gaganapin sa November thirty. Nakuha ni de Leon ang sculpture ni Rizal mula sa descendant ng isa sa mga kapatid na babae ni Rizal na si Narcisa Rizal. Umabot umano ng seven million pesos ang artwork kung saan kasama ang lagda mismo ng pambansang bayani. Bukod naman sa obra ni Rizal, kabilang rin sa auction ang bust sculpture ni Andres Bonifacio at ang huling selyo ng Katipunan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, shiny Pokemon in real life, sa dami ng magagandang tanawin at mga nakakamangha na hayop sa paligid, isang kakatuwang nilalang ang pumukaw sa atensyon ng isang nature photographer na ito mula Belgium. Sa kanya kasing paglilibot sa isang isla sa Atlantic region, napitikan lang naman ito ang litrato ng isang penguin na ang kulay ng balahibo ay dilaw at cream, taliwas sa pangkaraniwang itim at puti. Ang sikat na Shiny Penguin, silipin sa report ni Arnold Herrera.
Sa dami nating nalalamang wonders of nature, hindi pa rin talaga nauubos sa mga bagay na magpapamangha sa atin. Tulad na lang ng isang amazing discovery ng isang Belgian nature photographer. Nakuhanan kasi ni Yves Adams ang isang tila rare Pokemon sa gitna ng higit isang daan at dalawampung libong king penguins sa South Georgia Island sa Atlantic Ocean. Sa mga larawang kuha nito, makikita ang tinatawag niyang never-before-seen king penguin na ang kulay ay hindi hamak na naiiba sa isang pangkaraniwang penguin. Sa halip kasi na tipikal na black and white na kulay ng balahibo, agad itong nag-stand out dahil sa yellow and cream color combination nito. Kwento ni Adams, nakita niya ang kakatwang nilalang nang magsagawa ito ng dalawang buwan na photography expedition sa Antarctica at South Atlantic region noon pang twenty twenty-one. Biro ng mga netizens, shiny Pokemon daw ito, kaya dapat hulihin. Sa katunayan, hawig nga raw nito ang cute na water Pokemon na si Piplup mula sa Sinnoh region. Pero hinala ng mga eksperto, posibleng leucistic ang naturang penguin, isang uri ng mutation kung saan may partial loss ng pigmentation at napipigilan ang melanin, kaya naman nagiging yellow at cream ang kulay nito. Posible rin naman daw na ito ay may kondisyon na albinism, kung saan bawas o wala talaga itong melanin production at maging ang mata ay nagiging sensitive sa liwanag o di naman kaya ang kulay ng mga ito ay naglalaro mula light blue hanggang brown. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, foul chatbot. Naalarma ang isang college student sa Amerika matapos makatanggap ng isang hindi kaaya-ayang mensahe mula sa isang A I chatbot na Gemini. Ang chatbot kasi sinabihan ng mga foul at offensive messages ang estudyante, bagay na kanyang ikinagulat. Kung ano ang mensahe na yan, alamin sa report ni James Galange.
Naalarma ang college student na ito mula Michigan, U S A matapos makatanggap ng hindi kaaya-ayang mensahe mula sa gamit nitong Google A I chatbot na Gemini. Ang estudyante kasi gumagawa lamang ng kanyang assignment gamit ang chatbot para mag-research. Pero laking gulat nito nang biglang isagot ng naturang A I ay mga foul at offensive message. Nakasaad sa mensahe, hindi raw anya ito itinuturing na espesyal, di importante at hinihimok pa itong mamatay. Nanginig na lamang sa takot ang naturang estudyante dahil parang direkta anya ang pagkakamensahe ng A I dahilan para magpanik at muntik pa nitong itapon sa bintana ang ginagamit niyang device. Paliwanag ng Google, isa raw anya itong uri ng nonsensical response dahil sa large language model na nakaprograma sa Gemini at inaming lumalabag ito sa kanilang policy na agad din naman nilang inaksyonan. Ngunit, hirit ng estudyante, hindi anya ito ligtas lalo na para sa mga taong may problema sa kanilang mental health o ang mas malala ay magdulot pa ito ng kapahamakan sa kanila. Samantala, hindi ito ang unang pagkakataon na na-call out ang nasabing kumpanya dahil sa parehong pangyayari kung saan naireklamo na ito dahil sa mga mali at hindi magandang suhestyon na ibinibigay ng nasabing chatbot. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, dinagsa ng Blackjacks o fans ng twenty-one ang Welcome Back Tour ng K-pop group sa Pinas kamakailan, habang may ilan ding team bahay matapos bigong makascore ng tiket. Pero ibahin nyo ang experience ng pharmacist TikToker na si Archie Larga na nagpa-sana all sa marami. Ang content creator kasi nakasabay lang naman sa flight ang leader ng twenty-one na si C L. Panoorin yan sa trending showbiz report na ito.
Napasana all na lang ang fellow Blackjacks of fans ng iconic K-pop girl group twenty-one sa experience ng content creator na si Archie Larga habang nakasakay sa eroplano. Paano ba naman kasi ang inakala nitong normal flight, tila nadaig pa niya ang mga naka-V I P ticket sa concert nang makasabay nito roon ang leader ng twenty-one na si C L. Say nito sa caption, kapag siniswerte ka nga naman.
Just a quick Okay.
Do it this way. Yeah.
Just say hi. One, two, three. Thank you so much. I hope you enjoyed the Philippines.
I did so much. Thank you.
Bye bye. Thank you.
Bye.
See ya. Bye.
Kwento pa ng pharmacist TikToker, dapat aniya magpapa-autograph lamang siya noong una. Ngunit nagloko ang kanyang ballpen, kaya naman nagpaalam na raw ito kung pwede bang magpa-selfie. Bagay na agad umagree ang K-pop star. Dahil sa tila pang malakasang send-off na ito, nadaig pa ang V I P ticket holders, agad bumuho sa mga komento mula sa fellow Blackjacks. Mayroong nag-request ng prayer reveal naman po. Habang may napatanong naman kung paano nito nagawang kumalma. At biro pa ng ilan, ano daw laban ng mga nag-avail pa ng soundcheck pass? Ang viral video mayroon na ngayong one point one million views. Mga gunita noong November sixteen and seventeen, ginanap ang two-day Welcome Back concert ng twenty-one na nagpasikat ng mga kantang I Don't Care, Fire at I Am The Best sa Mall of Asia Arena. Bukod kay C L, ang twenty-one ay binubuo ni na Park Bom, Minzy at pambansang krung-krung, Sandara Park.
Sa namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S sa Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen Oyong. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.